Maglalaro tayo ng
Anong Tagalog nito?
Para sa Pink Team, makakasama ni Donita ang pampaswerte niyang husband. Let's welcome on Tiktoclock, Felson Palad!
Felson Palad!
Tiktropa, magingay!
Woohoo! Hey, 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 hey.
Teka muna guys ha. Alam niyo si Felson, may kapatid yan na Tiktoclock din.
Yes.
Si Sheena Palad, isa sa mga finalist natin.
Ang galing nun.
Remember?
Season 1.
Season 1. Si Felson ang kapatid ng kuya ni Sheena Palad. Oh.
Oo, good luck. Ito naman pambato ng Green Team, Glaiza and JM!
Parang hindi napagod kanina, ano?
Oo nga, sariwang-sariwa.
Parang fresh ulit.
Guys, simple lang ang game na to. May mga Tagalog phrases na kailangan pahulaan ng player sa kanyang teammate. Pero habang nagpapahula, the player can only speak in English.
Oh my goodness.
Bawal magtagalog.
Aha.
Ang team na mas maraming mahulaan ang siyang panalo.
Aha, got it? Wow, got it? Okay, so ito na, unahin na natin ang pink team. Si Felson ang mag-i-English at si Donita naman ang manghuhula. Kaya naman, pwesto na!
Yes!
Dito tayo, Miss Donita.
Paano kaya ito?
Masaya to, masaya to.
Oh, ah, ay.
Ayun na.
Diyan ka lang.
Okay, ito na ha. Okay, Felson, ito ang babasahin mo ha. Players, you have 1 minute. Tiktoclock! Happy time na! Number 1.
Joke with a drunk, not with a newlywed. Just kidding. Number 2.
Oh, pass, pass. Number 2.
Pass. Oh my gosh. Monkey. If the monkey is... Yes. Pass, pass.
Number 3.
Medyo struggle.
There's no hard bread with
Walang matigas na tinapay
hot coffee.
Sa mainit na kape?
Correct! Yes, 1 point, 1 point. Number 4.
If someone throws a rock,
Kung may magbato sa'yo ng...
The person with the bread.
Kung babatuhin ka ng tinapay, hindi, mali.
Pass, pass.
Yeah, tuloy mo, pwede.
What?
Kung babatuhin ka ng bato, batuhan mo ng tinapay.
Yeah! 2 points, 2 points. Number 5.
What are you gonna do with grass if the horse is dead?
Anong gagawin mo sa damo?
Time is up!
Aanhin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Dun sa number 1, kung nasa nahirapan si Felson, magbiro ka na sa lasing, wag sa bagong gising.
Yeah.
Pero not bad kasi Ang pink team, naka 2 points kayo.
Bagong gising. Oh my God.
Naka 2 points kayo.
Nako, eto na. Tingnan naman natin kung makakapuntos ang green team. Si JM ang mag-i-English at si Glaiza ang manghuhula.
Oy.
Oh, JM, eto.
Tara!
Okay, madali lang to.
Players, you have 1 minute. Tiktoclock!
Happy time na!
Go! Number one.
Not everything that is sparkling is gold.
Hindi lahat ng kumikinang ay ginto.
Yeah!
Correct!
Parang wala lang, ha?
Number two.
Ano, JM?
If
Pass, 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 pass.
Pass.
Number three.
Life is like a wheel.
Ang buhay
Sometimes you're on top, sometimes you're on the bottom.
Ang buhay parang gulong, minsan nasa taas ka, minsan nasa baba.
Correct! Number four.
If the blanket is short,
Kapag maiksi ang kumot, matutong maluktot.
Correct! Number five. Lamang na.
Last 15 seconds!
Vegetable prolongs your life.
Ang gulay ay nagpapahaba ng buhay.
Last 10.
Correct! Balik sa number one. Balik sa number one.
Kaya pa.
5, 4,
Number two, number two.
If the precision
3, 2, 1, time is
Ang number two, guys, ha? Ang number two, sa hinaba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy.
Yes po, at ang pink team ay naka 2 points. Ang green team naman, 4 points!
4 points!
Ang mag-uwi ng blessing sa green team! Congratulations! Nako, Miss Donita, medyo nag-struggle po kayo doon kanina.
Sorry na, sorry na.
Kumusta naman
That?